Hello guys, may nakita akong aso. Tingnan mo yung init guys, oh, 48 degrees guys. Wala siyang katubig-tubig sa labas. Kawawa naman. Ayan, bibigyan ko ng tubig. Kawawa naman. Wala akong dalang pagkain. Halika. Halika dito, oh. Magtubig ka. Ayan siya guys, yung payat-payat. Ah! Mabait pa naman siya. Oh, wait, wait, wait. Halika. Kawawa naman, awa ko sa aso. Oh. Oh. Tubig, oh, tubig. Ayan, tubig. Halika. Shh. Halika. Friend mo ako, friend mo ako. Dali. Ah. Tal, tal. Ah. Halika. Oh, oh. Oh, tubig, dali. Oh, dali. Kawawa naman. Oh. Oh, dali. Ay, lagay ko na lang dito, ha. Inumin mo. Ah. Halika. Kawawa naman aso. Bata pa to eh. Ah. Bahala ka ha. Uminom ka na dyan. Ano siya guys, oh, uminom na siya. Oh, uhaw na uhaw. Oh. Nahiya pa. Sige, kung may food, bigyan kita ng food.